Itong offer ko, Nay, hindi lang papasalamin, kundi papangipin kita.
Opo.
Okay sa'yo?
<laughs> Thank you po. <laughs>
Papustiso po kita, Nay, okay? Siya nga pala, sir, pati ikaw, papustiso ko, okay sa'yo?
Thank you po.
<laughs> Dalawa kayo. I-arrange namin kayo, sunduin namin kayo para ipap- magde-date kayong dalawa, makeover muna, <laughs> bilang kayo ng magandang damit, tapos si nanay, pakulay natin buhok, pakulot natin para magandang date. Okay, Nay?
Opo.
Without you, nothing will do. What if we ran away? Just us, no plans in sight. But we know that our love
Happy Valentine's, mahal.
Happy Valentine's too.
I love you.
we're gonna be alright, even on the line, 'cause our love is once in a lifetime.
Magandang araw po sa inyo, Tatay Francisco and Nanay Ligaya. Kamusta po ang inyong date nung nakaraang Valentine's Day?
Sobrang saya ko nung araw na yun kasi ngayon ko lang naranasan yun yung mag-date. Ang ganda ng ano, ng pagkaka-arrange. Para kami mga bata, daming lobo.
<laughs> Na-surprise po kayo.
<laughs> Oo.
Kayo naman, Tatay Francisco.
Ah, masaya naman, lalo na yung natikman ko na yung
<laughs> Gusto niya.
pinapangarap kong pagkain.
Oo. So ano-ano po ba yung ginawa niyo nung nakaraan, nung February fourteen? <laughs> Nung iniwan po namin kayo, ano po yung ginawa niyo that time?
<laughs> Kwentuhan. <laughs>
Kwentuhan lang. <laughs> Kwentuhan lang po ba?
Kwentuhan lang. <laughs>
Eh?
Walang robust.
Akala ko po ba hindi na kailangan?
Hindi na kailangan talaga yun.
<laughs> Hindi na kailangan ang robos po.
<laughs> Robust. <laughs>
So kumbaga po, Nanay Ligaya and Tatay Marcelo, kayo naman po ay nag-enjoy sa unang handog ni Idol Raffy na Valentine's Day po.
Mm, sobra. Na-appreciate ko yung ginawa ni Sir Raffy sa amin.
Mm-mm.
<laughs> Nagpapasalamat kami kay Sir Raffy dahil natupad na yung ano niya, pangarap.
Mm. Mm-mm. So kumbaga po, uh, isa rin yun sa mga naging paraan ko para mas maging matibay yung inyong relasyon.
Opo.
Mm.
Mm.
Okay po. And syempre, nanay and tatay, hindi naman po nagtatapos doon yung tulong ni Idol Raffy dahil kaya rin po kami nandito ngayon dahil tutuparin na po natin inyong mga bagong pustiso. So, okay po ba yun sa inyo?
Oo.
Okey.
Okay po.
<laughs>
<laughs> Ayan po. Magandang araw po sa inyo, Doc Lacson. So, nandito po si Nanay Ligaya at yung kanyang asawa po uh, para po sana mailapit namin sa inyo regarding nga po sa kanilang magiging bagong ngipin or pustiso. So, Doktora, ano po ba yung ating magiging process po para po matulungan po natin silang dalawa?
Sisimulan po natin ang pagsusukat kasi um, marami pa po mga ngipin na kailangan nating matanggal dyan na nakasagabal sa paggawa natin ng bagong pustiso. Huwag po kayong mag-alala, mga root fragments lang naman po siya. So, bibigyan natin ng bagong ligaya ang smile nyo. Okay? So, magsusukat po tayo. Tapos, next meeting, magkakaroon tayo ng fitting. And then tapos, next, mag-smile na kayo. Okay? So, umpisahan na po natin. Relax lang. Very good, Mami. Wow! Labas lang po yung dila. Okay, Lolo Francisco, magandang araw. So, ngayon po ang umpisa ng pagiging gwapong-gwapo nyo. Kailangan po natin kayong lagyan ng pustiso kasi hindi nyo na nakakain lahat ng mga dapat nyong masarap na kainin. Uh, kailangan pagka nag-meet kayo ulit ni Ma'am Ligaya, maliligayahan siya pag nakita ka. Okay? So, ang proseso po natin would be, susukatan muna natin siya. Lahat po ngayon ng ngipin nyo ay wala na, kaya talagang complete denture na po siya. At eh, malaki pong responsibilidad ang magkaroon ng bagong ngipin, kaya po importante na maiayos natin to. Una, sukatan. Pangalawa, nandiyan na po yung denture nyo para i-fit. Pag okay po tayo doon, then ipaprocess na po natin.
Nilagay na po natin ang iyong denture. Sana po isusuot niyo siya araw-araw para araw-araw kayong gwapo katulad ng ating senador.
Opo, Dok. Senator Raffy Tulfo, maraming salamat po sa tulong na ibinigay mo sa amin, saka kay Doktora Lacson.
Nanay, ito ang araw ng kagandahan at ito'y magsisimula sa iyo ngayon. Ayan na po ang bago niyong denture. Ayan, forward po tayo. Makikita niyo? Okay, smile na po kayo. Approve na ba?
Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong na ibinigay mo sa amin sa pustiso. Ganon din kay Doktora Lacson. Maraming salamat po.
Nagpapasalamat po kami sa ginawa niyong tulong sa amin. Ganon din po kay Doktora Lacson na siyang gumawa ng postiso namin.
Malaking bagay po ito, Senator.
Tingin lang po nanay diretso ha. Sisilipin ko lang yung loob ng mata nyo ha. Kung meron pa pumapasok ng ilaw sa loob. Yan po ha. Diretso lang po. Tingin lang po kayo doon diretso. Mm-mm. Mature na yung cataract nito. So, ano ba na to? I-refer na natin to for operation. So, nanay, tingnan natin ha.
Tatakpan ko lang ha. Nanay, ilan to? Meron pa?
Hindi ko nakikita.
Oo, wala na. Pero ilaw, may nakikita ka pa?
Meron po.
Mm-mm. So, ang acuity niya talaga hanggang light perception na lang siya. Yan. Wala na nakikita.
May aninag.
Mm-mm, aninag na lang po. Yung kaso niya kasi, parang ganito yan, no? Sa kanya kasi, covered na covered na siya. So, pag kunyari, nagan natin ng ilaw, wala na siya nagpe-penetrate na light. So, dito, hindi na nagpa-pass through yung light. Hindi na umaabot sa retina. So, talagang covered na siya. So, ang ano talaga niyan is for surgery na. Yun nga lang po na nung chinek up siya ng assistant natin na ang B P niya kasi is one eighty-five over one hundred ten. So, medyo mat- may kataasan po. Eh, nabanggit po ni nanay na meron siyang iniinom na maintenance, pero pag naiisipan lang po niyang inumin. Kaya po siya tinawag na maintenance, kailangan po natin i-maintain na inumin natin siya. Kasi po ay ito ay mas advantageous para sa kanya. Para mabigyan siya ng clearance, kailangan mapababa muna siya ng B P niya. So, hindi na siya ma-schedule for operation.
Opo. So as of now po, kailangan po muna ni nanay na i-maintain yung kanyang blood pressure.
Yes, mapababa siya ng husto. Kasi po, napakataas po, one eighty-five over one hundred ten.
For the meantime po, Doc, ah, yung kanya pong mata, habang naantay natin yung kanyang operation, siya po ba ay pwede magsalamin or advisable?
Actually, hindi na siya kailangan magsalamin dahil walang makakatulong sa mata niya yung salamin dahil hindi na nakaka-penetrate yung ilaw. Just like yung sinabi ko kanina, ito kasi sa kanya. Usually ito, clear yan, nakaka-penetrate yung light. Pero sa kanya kasi hindi eh. Yung lente niya ay mat-, ano na, nag-mature na, yung, kaya wala na siya nakakapasok na ng ilaw, hindi na nagpe-penetrate yung light. So, ang best dyan is tanggalin ang katarata sa procedure na yung lente ay papalitan ng panibagong lente. So, itong luma na may katarata na, magkakaroon ng small incision, tapos tatanggalin yung matigas na katarata na, tapos hihigupin, tapos papalitan ng panibago. Ang tinatawag doon ay intraocular lens, para yun po ang magsisilbi na, para makapenetrate po yung light at makapunta sa retina niya po. Pag na-maintain na po yung B P natin na at a normal level, huwag kayo mag-alala, ipapaschedule na po natin kaagad yan. Basta importante po ay yung maintenance nyo po ay inumin nyo po.
Thank you po, Doctor.
Okay, okay.
Yes po.
Thank you po, Doktora.
Thank you po.
Thank you po.